Okay, magandang hapon, Maring Rudis. Ini-endorso ko na sa iyo ang bisikleta na tapos na nating ipagawa. Magagamit mo na sa iyong pangangalakal. Dito na po tayo ngayon sa Pasita. Yung bisikleta na i-restore natin ay dinala natin dito sa mahusay na welder dito sa San Pedro. Ito si Kuya Bong at siya ang magpapaganda nitong bisikletang nire-restore. Ano-ano ba ang materialis na kailangan, Kuya Bong, na gagawin mo sa larangan ng pag-welding?
Pinabilihan natin siya ng BI5.
BI5. Ito ang BI5.
BI5, saka flat bar.
Flat bar, okay.
Saka yung pintura para pag tapos welding, pwede na pinturahan mamaya.
Okay, welding, pintura, brass, thinner. So, lahat ng mga pangangailangan ay pinabili na ng ating welder para mamaya ay pagdating ng hapon ay tiyak na magiging maganda na ang pag-restore nitong bisikleta na ito na pagmamay-ari po ng tinutulungan natin dito sa Home Along the Riles.
Okay, magandang hapon, Maring Rudis.
Magandang hapon din.
Ini-endorso ko na sa iyo ang bisikleta na tapos na nating ipagawa. Magagamit mo na sa iyong pangangalakal. Anong masasabi mo?
Maraming salamat po kay Kapitan Ventura at sa Ventura Cares. At God bless po sa inyo.
Okay. At susunod naman natin ay ang pagdadala naman kay Paring Jimmy sa doktor. Patingnan natin ang mata, yun ang ating isusunod.
Maraming salamat sa iyo, Ka TV, sa VENTURA Cares na walang sawang tumulong sa mga taong nangangailangan.
Okay, maraming salamat din sa inyong mag-asawa. Maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy po tayong sumubaybay sa pagtulong na gagawin ng VENTURA Cares TV.